Good morning, guys! Lamig dito. Nanginginig ako. Ito po kami sa Baggao. May fun bike saka fun race dito. Ito na.
Okay. On your mark. On your mark. Let's get set.
I love you, baby! Ay, ang pinta! Ingat kayo! Oh, lamig dito, guys. Paiba-iba yung ano doon, di ba? Ang aga nila magpa-start. Doon pa yung moon, no? So, shout out sa mga solid supporters natin. Kakunti lang po kami na dumating. Eh, nagsabay po ang laro sa Ifugao, sa Mayoyao, saka dito po sa Baggao. Sunod-sunod yung mga races natin, guys. Kaso wala tayong ensayo.
So ito, biglaang karera to mga boss ah. Ayan, mga malalakas. Ba't wala si Rilda? Sa Pugaw. Ito na sila oh. So, breakaway. Sure na to mga boss. Si Moody. Siya yung nagbe-breakaway sa ngayon. Ayan. Nice Moods. Tuloy mo na lang yan. Diretso na yan. Malayo, malayo. Panalo na yan, panalo na yan. Sure win. Balikan lang namin. Ito, second, si Ronald, Team Tuguegarao pa rin. Tapos si puro Team Tuguegarao. Ayun, yung isa, Baggao. Ito yung category na 17 below. So nangunguna si Moody. Tapos sumunod si Ronald ng Team Tuguegarao. Then si ano, si Kawilan. Then ito, Baggao. Anak ni Sir Julius.
Ito, binigyan natin ng jersey kanina. Itong anak ni Sir Julius. Baka maka-podium to. Rough road yan, rough road. Short notice kasi itong karera na to mga boss. Kaya ko konti lang yung sumali. Timing din na hindi kami nakapunta dun sa isang karera sa Mayoyao, sa Ifugao. Timing, magkasabay sila na schedule. Pero ito short notice lang to, kaya biglaan kaming napunta rito. Mas malapit ito sa amin kaysa dun sa Mayoyao. Kaya pang habulin to, kaya pa. Siguro ano pa to, may chance pa tong taga Baggao. Ano lang oh, second, third, fourth, fifth, 50 to. Medyo malayo yung ano yung nakapag breakaway na nangunguna. Pero to kaya pa. Maintain nila nasa ano, 37. Yan, lumalapit ka na, lumalapit ka na. Magandang ano to, magandang laban to mga boss oh. Lapit na, 30 meters. Tiis lang. Maidikit mo lang yan, tago ka doon. Malapit na. May nagbibigay pala ng ribbon mga boss. Taas mo konti. Lapit na, last 3 km. Last 3 km na lang to. Andun oh, andun yung tatlo. So mga boss, kung may maipipiga pa siya dito sa ahon, pwede niyang mahabol. Pero ewan ko lang, medyo malayo na. Kapag tulungan na siya. So ito yung second, third, fourth. Yung pang fifth, Team Baggao. Si Tamayo, anak ni Sir Julius. So ito na ngayon yung maglalaban sa second, third, fourth. Ayan, bumanat sa ahon. Tingnan natin sinong kakalas. Oh, kumalas si Kawilan.
Si Ronald na to, mag second. Kaya pa! Kargahan, kargahan! Tigaan sa ahon, tigaan sa ahon. Oh, kaya pa! For second and third dito. Pababa na yun mamaya. Isang ano lang, sipa. Ayun, bumigay. So, second, third. Lakas ni Woody.
Sira yung ano kanina.
Ha?
Sira yung ano ko.
Oo, tumutunog nga eh. Uy, nahabol. May humabol. Nahabol yung Team Baggao. Uy, kumala siya. So may humabol pa na isa pa oh. Ayun, naubusan siya dun sa ahon mga boss. Settled siya for ano, for 9 place. So ito na yung next category. Sila Pijong. Buying for first na ito. First, second. Tagos, tagos, tagos. Ito, second si Morel. Second or third? Second. Then, sino to? Bumanat din. Yun. Umahon, umahon. Si Candy pala yun, umahon. Ito yung maganda mga boss, battling for first, second, third. Ito ay laban ng ano, 30 and up.
Group itong tatlo mga boss, maganda panoorin to. Sinong kakalas kaya sa ahon mamaya? Yung finish line kasi ahon. Nako, si ano pala, si Sir Jason nakapaa lang, ano, nakasapatos lang, hindi naka-cleats. 2 kilometers na lang, 2 kilometers. Baka 1 kilometer na lang. Ito na, maglalaban to sa ahon mga boss. Kakaalaman to, magkakaalaman. Medyo mahaba-haba yung ahon eh. Nasa mga, siguro mga ano lang, 300 meters. Nangunguna Sir Jason, taga dito yan, taga Tallang yan. Sumusunod si Sir Charlie, Sir Julius. <laughs> Paglaban ni Sir Jason yan. Ayan na, ahon na. Bumanat na si Sir Julius oh. Iniwan. Easy lang kay Sir Julius yung ahon oh. Oops. Kumalas pa yung paa. Ayun na. Iwan na yung dalawa. Yeah. Kargado, kargado Sir Julius, kargado. 100 meters. Kuha na to ni Sir Julius. Ang abangan natin yung second, third. Abangan natin to second, third. Umaagwat. Umaagwat na si Sir Julius. Konti na lang, Sir Jules. Yan na yung finish line. 50 meters, wala na. Malayo na yung sumunod. Second, Sir Jason. Nakapaapa lang oh. Tumala si Charlie. Takbong pogi na lang sila kay. Naubusan.
Bakit? Nabunsol ka? Nabunsol ka? <laughs> Nadali siya. Ito, sundan natin Sir Erwin. Tingnan natin kung paano umahon to. <laughs> Pang fourth. <laughs> Kaya yan, kaya yan.
Wala namang ensayo. Oh, ang hirap sa ganito, walang ensayo.
<laughs> Ayan, si Bing nangunguna sa ngayon. Dadalawa lang kasi sila. So sa ngayon kasi dito sa amin wala na masyadong nagbabike. Kahit mga babae. At nagkataon din na merong laban sa ibang lugar. Nagkasabay. Kaya wala masyadong babae talaga. Gusto nga sana mas marami para maganda yung competition. So hindi kasi masusukat yung lakas mo kapag iilan lang kayo. Tagusin mo yan, tagusin mo. Tagusin mo. Tagos mo. <laughs> Kaya mo pang tagusin yan.
Naligaw pa ako. Kakatapos lang po ng aming ride. And dahil siya ang nagpahiram ng bike last time, nag-Santa Teresita kami, bibigyan natin siya ng reward. Sure, reward. Medium daw siya. Diki oh. Yan. Yes, may Team Cagayan ka na.
Thank you.
Yan, thank you. Ayan guys. Mga ano tayo dito, batch ng Team Cagayan na ginamit namin sa Batang Pinoy. Ayan, bigyan natin siya. Congrats to our lucky winner, Char.
<laughs>
Ay! Ay!
Oh, kunin nyo, kunin nyo. Kunin mo doon, Jade.
Ay, meron pa ba?
Kada kwa, Mrs. Luque, pagsaludsodan niyo so dati mga pe.
Adapay.
So dati kwa.
Sure tayo, Wing.
Ay ko na, kura Miss Bonak, walang ano yun, walang kaugnayan.
Prince.
Hi guys, champion tayo for today's video.
And for our first place, congratulations, Mr. Jericho Kizagan, number 24.
Thank you po. Hi Mers. Ito na, kama. Thank you po. Ma'am, shout out mo ko. Ay, sige.
Let's proceed to Backpack Real category,
Jericho Kisagan po.
Shout out to Jericho
36 and above.
Kisagan.
Kisagan.
Thank you po.
Congratulations, third place, Mr. Charlie Magliwan, number 20.
Dol, ano ang masasabi mo, Dol?
Eh, Paldo.
Paldo!
Si Lance. Maduga si Lance. Maduga. <laughs> Paldo si Lance, Paldo. Uy.
Hi guys! Foundation pala nila dito, kaya pala ang dami nilang ano. Baka manood kami mamaya ng ano, manood kami mamaya ng performance nila.
And for our first place, congratulations, Sir Julius Tamayo, number 34.
We have Maha Salvador, number 20.
Thank you po.
Congratulations! Filipina Fine Bike.
<laughs> Thank you po. Ayan, si Miss Maha, anak ni Sir Jason. <laughs>
Hey!
Mayo YouTube kayo. Nasa YouTube na kayo.
<laughs>
Kuya, ko na kaya. Follow nyo lang, Padjak Partner.
Hey!
Shout out, shout out.
Ayan guys, pauwi na po kami sa Baggao. Galing Baggao. Pauwing Tuguegarao. So, shout out sa mga <laughs> diyan pala si ano, sir.
Next time na lang kami pagbalik. Oo.
Dapi pasok.
Thank you, thank you ta.
Thank you, sir. Thank you po.
Okay, may lakad din tong ano. <laughs>
Thank you, sir. Ah. Next time, sir, pag punta ka ng Tuguegarao, kami naman ang <laughs> sir. Ingat kayo, sir. Bye-bye po. So, guys, shout out po sa mga solid supporters natin dyan. Pauwi na po kami. Malapit na po kami sa aming bahay. Sa Kamasi na po kami, guys. Ayan. Yan.